Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layo nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, nabago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo, sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, nabago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Muli, sumaatin po ang kapayapaan ng ating Panginoong Diyos at nagkita-kita muli tayo, kapatid na mga ex-man, kapatid na Nidi, kapatid na Arnel.
Okay, salamat sa Diyos mga kapatid at muli tayo naririto. Brad Marcos, bayaan niyo pong batiin ko ang ating mga kapatid sa I just would like to greet our brethren in Ghana, Africa, in Papua New Guinea, in Saipan, and of course, brother, our brethren and our viewers, join us in another interesting topic with the help and with the mercy of God.
Oh.
Of course, Brother Marcos, through the teachings taught to us by Brother Eli Soriano.
At ito naman ay napapanood sa iba't ibang panig ng mundo, kapatid na Mardi po ba?
Sa kapatid na Marcos, batiin ko rin yung mga taga-abroad. Batiin ko yung mga kapatid natin dyan sa Canada tsaka sa Italy.
Ganon.
Particular sa mga kapatid sa Rome, Italy.
Sige, kapatid na.
Ganon din ako, Brad Marcos, kasi binabati ko ang National Women's Choir at saka ang Women's Choir sa buong mundo.
Yes. Wow, international na pala.
Singit ko na rin, pasamantalin ko na rin. Binabati ko mga taga Pampanga, Santa Cruz, yung mga pamangkin kong naakay ko, at saka yung mga barbero. Kumusta kayo dyan?
Wala talaga.
Brad Marcos, magandang ituloy po natin yung ating pinag-usapan.
Oo, maganda.
kasi Maganda po yan. Sige.
Talagang napakaganda, pero babatiin ko muna yung nasa Strangers Hotel at saka nasa Marcid Blue. Si kapatid na Joshua Soriano at si kapatid na Ramon Espanyol. Magandang panunod po mga kababayan natin.
Opo, kapatid na Marcos, gaya po ng ating natalakay noong nakaraang araw, ipagpapatuloy natin yung napakagandang paksang ating tinatalakay.
Talagang napakaganda nito mga kababayan, kapatid na Lydia at kapatid na Nedy.
Brad Marcos, alam mo ba yung topic na yan? Kasi may tumawag sa akin eh.
Na?
Talagang pinapanood pala ng kabilayan kasi yan ang walang, yung non-stop na kanilang paniniwala na hindi na nila talaga pwedeng baliin na yung si Kristo, yung kalagayan ni Kristo.
Yan. Ito ayon sa kanila, ang tinutukoy sa Juan 6:46, ayon sa kanila, bagamat si Kristo ang nakakita o nakakilala sa Ama, hindi ito marapat ipakahulugan na sa Diyos sapagkat siya ay sugo ng Diyos. Kung si Kristo ay sugo ng Diyos, hindi daw marapat na ipakahulugan na siya ay Diyos.
Opo, kasi kapatid na Marcos, sa kanila kasi yung salitang sugo, Brad Arnel, hindi yung kailanman magiging Diyos eh. Kasi yung kanila mismong sugo, yung kanilang founder, yung kanilang sugong kinikilala, tao yun. Kaya automatic, pag sinabi binigkas nila yung salitang sugo, kailangan tao yun.
Eh, una-una, kapatid na Nedy, mali agad yung kanilang argumentong ganun eh.
Bakit po,
kasi pagka sinabing sugo, hindi naman ibig sabihin nun eh, yung kagaya nilang sugo eh. Yung pagkakaalam nila eh. Sa Biblia, kapatid na Marcos, maraming sugo. Merong sinugo, kuto. Merong sinugo, langaw. Merong sinugo, anghel. May sinugong ganon. Pero hindi ibig sabihin nun, kapatid na Nedy, ay pagsugo eh yung kagaya ng paniniwala nila no tao.
Ibig sabihin, kapatid na Marcos, iba-ibang kategorya po, ano?
At sa ganito pa, Brad Marcos, noong nandun ako, ang pagkakapaliwanag nila sa akin noon, tinalakay sa pagsambayan eh. Pagsugo kasi, ibig sabihin, may nagsugo.
Yan, maganda yan. Tutol ba tayo, kapatid na Mar, ng ating Panginoon Kristo ay sugo ng Diyos?
Opo.
Ay, hindi.
Oh, hindi po, kasi nasa Biblia naman yan eh.
Opo.
Basahin po natin sa 12:49, ganito ang ating mababasa sa Juan. Ganito ang pagtuturo sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Ganito mismo ang kanyang pagtuturo.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain.
Kapatid na Mar, tutol po ba tayo ng ating Panginoong Jesucristo ay sinugo ng Diyos?
Ay, hindi po.
Hindi po. Katunayan, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, kapatid na Arnel, kapatid na Jarel,
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin
mismo ang ating Panginoong Jesucristo ang nagturo na siya ay sinugo ng Ama.
ng Ama.
Di po ba, kapatid na Arnel?
Oh, pero walang nakasulat doon sa binasang talata na pagka ikaw ay sugo, eh hindi ka na Diyos.
Hindi na Diyos.
Oo naman.
Eh sa kanila kasi, pag sinabing sugo, eh hindi na Diyos.
Oo, kaya
Aba, isang anong talata po sa Biblia na mababasa natin na pagkasugo ay hindi na Diyos?
Imana pa, mababasa natin ng ating Panginoon Jesucristo ay sinugo ng Diyos, pero ang pagtuturo ng Ama sa kanyang anak, Diyos.
Diyos. Opo.
Di basahin natin, kapatid na Jarel, sa Hebreo, ganito ang ating mababasa sa 1 hanggang 8 ng New Filipino Version, ganito ang pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Sa Hebreo, ganito ang pagtuturo ng Biblia. Talagang ang Ama nagsugo kay Kristo. Pero ang pagpapakilala ng ating Ama ay sa kalagayan ng kanyang anak, Diyos ito ha. Pakinggan po natin. Gayon din nang suguin ng Diyos sa sanlibutan ang kanyang bugtong na anak, sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay mananatili magpakailanman at ang katwiran ng ang magiging sentro ng iyong kaharian.
Ayun. Ang nagsasalita diyan, kapatid na Marcos, ang ama eh.
Ayun, kapatid na Marcos.
Ang Ama.
O, ang sabi niya doon sa talata,
Oh. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi, sabi ni Apostol Pablo, ang pagtuturo ni Apostol Pablo na kinuha niya sa pagtuturo ng Diyos, ang sabi, ang iyong trono, O Diyos, ay mananatili magpakailanman.
Tignan mo, kapatid na Marcos, ano po, napakaganda ng pagpapakilala ng Diyos Ama sa kanyang anak, di po ba? May pakilala siya sa kanyang anak, siya ay Diyos, Diyos Anak, hindi po ba, kapatid na Marcos?
Opo. Opo.
Ngayon, bilang isang tao, di ba, nagsusuri ka, neutral ka, wala kang Panigang relihiyon.
Opo.
Sino ang kapanipaniwala? Yung Diyos o yung mga ministrong nagtuturo na ang ating Panginoong Jesucristo ay tao?
Sa ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Tsaka kapatid na marcos, ang isang wise na pamimili ng pakikinggan, walang iba kundi ang Diyos ang pakinggan natin.
Oh. At ang kanyang mga sinugo.
Oo.
Ayon sa tagapangasiwa na nasa kadiliman, pakibasa, kapatid na Ariel, yung kanilang turo at konklusyon.
Bagaman si Kristo ang nakakita o nakakilala sa Ama, hindi ito marapat ipakahulugan na siya'y Diyos sapagkat siya'y